Nagtataka ka ba kung bakit hirap kang makatulog sa gabi? Narito ang limang posibleng dahilan kung bakit hindi ka makatulog sa gabi. Una, stress o pag-aalala. Ang labis na pag-iisip tungkol sa mga problema sa trabaho, pamilya, o personal na buhay ay maaaring magdulot ng insomnia. Pangalawa, kawalan ng rutinang hindi regular na oras ng pagtulog o pagbabago sa iyong schedule ay maaaring makaapekto sa natural na body clock mo. Pangatlo, pagkonsumo ng kape o iba pang stimulant. Ang caffeine, nikotina, o iba pang stimulant na iniinom mo malapit sa oras ng pagtulog ay maaaring magpapuyat sa iyo. Pang-apat, paggamit ng gadget bago matulog. Ang liwanag mula sa mga screen, cellphone, T V, o laptop, ay maaaring magpigil sa iyong katawan na maglabas ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagtulog. At ang panghuli, medikal na kondisyon. Mga problema tulad ng sleep apnea, restless leg syndrome, o ibang kondisyon tulad ng anxiety o depression ay maaaring makaapekto sa kalidad ng iyong tulog. Upang mapabuti ang iyong pagtulog, subukang mag-relax bago matulog, mag-set ng regular na routine, iwasan ang kape sa gabi, at bawasan ang oras sa harap ng screen. Kung patuloy pa rin ang iyong insomnia, mabuting magpatingin sa isang doktor para masuri at magamot ng tama. Ikaw, ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit hindi ka makatulog sa gabi? Please comment, like and share.